So guys, uh, may nag-comment sa akin. Ang sabi, update mo din Paps sa vlog kung ano pagbabago pagka, at pagkakaiba ng may sticker sa wala. Ang uh, masasabi ko lang eh,
Kailangan lang na matignan ng positibo. Iba ang masipag kumpara sa pursigido. Habang isinasalin ko sa baso ang mojito, iniisip ko kung ano nga bang papel ko rito. Isang
Eh, ano na, may goma naman.
Welcome back sa bagong episode ng Lalamove. So today guys, uh, may booking na tayo. Uh, Taytay to Pasig ito. Uh, galing kaming ano, uh, Angono. Doon kami tumambay kagabi at doon na din kami natulog sa may kalsada. So ngayon guys, pauwi kami ng Pasig. May nakuha akong booking. Sinabay ko lang ito. At nagkakahalaga ito ng one five eight six. So pick upin na natin to.
so okay na to kasi may pang diesel tayo. Mga cabinet. Uh, ito guys, uh, may nag-comment sa akin. Sabi, update ko daw kung ano yung pagbabago ng may sticker tsaka wala. So, ang masasabi ko lang is maganda may sticker kasi ano, may two thousand monthly. O bonus na lang yon. Tapos, mas mabilis ka makakuha ng booking pag may sticker ka ni Lalamove. At yun, madami ding ano, madami ding booking na pumapasok. Dati, halos one thousand kilograms ang pumapasok sa akin. Ngayon, dumadami na ang two thousand kilograms at pag nag-swipe ako, hindi na ako nahuhuli. So, ang kinukunan pa nila doon pa sa dulo. Ang layo pala. At saka hindi tayo kakasya dito. Kaya ang pwesto natin dito sa labas lang. Ilapit ko nga. Na pick up na namin ang booking dito sa Taytay, papuntang Pasig. Medyo natagalan na kasi naghakot pa sila galing sa looban at mga cabinet. So okay naman, nakakausap ko na yung sa pagdadala na may waiting time. O, okay naman siya. So papunta na kami doon, Pasig.
One way pala to.
So guys, dito tayo pinapwesto kasi hindi tayo kakasya dito dahil sasabit ang dahil mataas tayo at sasabit tayo sa bubong nila. So dito tayo maghihintay sa gilid at kakausapin ko na lang si guard. Uh, makuha ko yung uh, pinaka-gate pass. So let's go.
eleven. So, lumagpas tayo. Guys, yan ay naibaba na dito sa Pasig. So, picture lang tayo.
So guys, uh, booking complete. At uh, one five eighty-six yon. Bale, binigyan tayo ni sir ng two thousand. So may tip tayo natanggap. So guys, uwi na kami guys dahil may mga sikasuhin pa sa bahay. At uh, okay na yun, isa lang kasi konti lang naman ang mga nagbubook ngayong November one. So let's go!